Yun ho bang putukan, yung pong kanila pong barilan na nangyari, saan po particular na lugar, kung bakit na-involve yung ating tropa doon sa may bandang eskwelahan kaninyo? Ano ho ang kwento doon?
Ayun nga sir, no, meron tayong talagang troops that are deployed in the area and ito po kasing putukan sir, no, na lumalapit na po dito sa municipal area. So we were preempted po, no, we had to respond to maintain the peace po dito sa lugar.
Okay. And meron ba tayong bilang dito? Mga ilan sila na nagbabarilan? Itong lawless elements at saka itong MILF. May bilang na po ang army natin?
Ang nakuha nating information sir, humigit kumulang po na around 100 po, no, 100 fully armed personnel na pinagsamang miyembro na nga po ng MILF at local lawless elements. Nakita po sila na gumagalaw po mula Barangay Bagindan papunta po sa Tipo-Tipo proper po.
Opo, opo. Sino ho ba ang suspect dito po sa pagpatay kay Ustad sa Najmi Asdana Tarahin?
Eto sir, hindi po binigay sa akin yung actual details kung ano sir, no, ang report po na naiulat nga po, this is a series of events na nag-ugat mula 21 October, another one in around 26 October, and then yun nga po, ito po pumutok na nga po itong alitan by 28 October po.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.